Kung akala nyo tayong mga momshies lang ang may K para magpaganda at laging nakapostura, yun ang akala ninyo dahil ngayon, hindi na rin nagpapatalo ang mga daddy. Kanya-kanyang sikreto ang mga yan para magmukhang young and yummy. Eto na ang kanilang mga tips galing mismo sa kanila para tatay na may asim pa. Habol na sa honor roll ng mga Hot Daddies. Kapag ba daddy, goodbye na rin sa magandang body? No, no, no! Diyan kayo nagkakamali. Dahil modern na tayo ngayon, i-give up na natin ang mga haggard days ng mga tatay. Alam nyo bang hindi lang ang mga momshies ang pwedeng mag-self-care routine? Dahil maski ang mga daddy ngayon, abay, palaban na pagdating sa pagpapasexy at pagiging banidoso. Tulad na lang ni Ken Rioveros. Sa edad niyang trenta y singko, madalas pa siyang mapagkamalang isang teenager. Kindat at mga ngiti pa lang ni Ken, sigurado daw na solve ka na. Pero easy mga girls ha, alalay lang at kalmahan dahil happily married at daddy na si Ken.
Ngayon, dad, naging dad ako, mas naging clear yung purpose kung bakit ako nandito sa mundo.
Pamilya ang number one sa listahan ni Ken, lalong-lalo na ang kanyang unika iha. Talagang isusubo na lang niya, ibibigay pa niya sa kanyang anak. Ang sweet naman talaga ni Daddy Ken, oh.
Minsan, nasasakripisyo ko na nga rin yung mga bagay na gusto kong bilhin. For example, yung mga gusto kong damit, talagang iipunin ko siya alang-alang sa future ng family ko, especially sa anak ko at sa wife ko, syempre. Um, umabot nga rin dun sa punto na bibili na nga lang ako ng, bibili na lang ako ng ano ah, ng inumin ko, pero iisipin ko hindi, tubig na lang, enough na yun.
Pero kahit na hands-on dad itong si Ken, hindi niya pa rin pinapabayaan ang kanyang sarili. Regular siyang nagwo-workout at ang pagpapagandang ito ng kanyang katawan ay hindi naman daw dahil siya ay vain. Kung hindi para mas lalong maging healthy para sa kanyang baby.
Ever since nung twenties ko, talagang I keep myself active and I still keep myself mindful of the food that I eat. And syempre, dinadaan ko rin sa maayos na tulog. And ngayon nga, na may pamilya na ako, mas lalong lumalim yung purpose kung ba't mas kailangan ko mag-exercise at panatilihing maayos yung katawan ko.
At para sa mga curious dyan kung papaano na may maintain ni Ken ang kanyang young and fit-looking body, eto at pinasampulan pa niya kami ng kanyang workout routine. May tips pa si Ken para sa mga tatay na gusto ring magpa-fresh at mag-graduate na sa old school looks.
Pogi is within. Keep in mind na moving is not just you doing the things para mapagod ka.
You are moving because you need it, you get to do it because you want to be a better version of yourself.
The Pampa Kit, tatlong products all in one. You save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. Yan ang iyong beauty routine. Hindi lang si Ken ang hot daddy na pasok sa ating listahan. Akalain nyo bang dito din pala sa palengke ng farmer sa Cubao, sa gitna ng mga tindahan ng mga isdang malansa, ay makikilala pa namin ang good catch na si Daddy Paul. Sabihin man ng iba na bakit sa mabaho at maruming parte ng palengke niya naisipang magtrabaho. Dead ma lang daw si Paul dahil nagkakatalo naman daw yan sa looks at skincare routine. Ang importante, makabuhay ng pamilya at maging responsableng ama. O sa mga hot daddies ng palengke, eto na para naman iwas haggardness habang kayo'y nagtitinda. Ito ang regalo ko sa inyo, kumpletong set para sa inyong lahat. Dahil ang balita ko kayo ay mga fans ng K-Magic Hair and Skin Beauty Essentials. Sino bang may sabing pang babae lang ito? Kailangan kahit sa mga hot daddies para mapanatiling flawless, subukan din para kahit nagtitinda, flawless, hindi ba? Para kahit kanino, ang K-Magic Skin and Hair Beauty Essentials. O eto na!
Thank you, Miss Korina. Fan na fan ako ng K-Magic, kaya fresh na fresh pa rin ako.
Ayun naman pala itong si Daddy Paul. Holy Grail na ang paggamit ng K-Magic products na pwede rin sa mga lalaki. Special treat ito para sa mga daddies tulad ni Paul this Father's Day. May Glupaco Beauty Bar, shampoo and conditioner, pampakapal ng buhok, toner at facial cream, pangpa-flawless, at tama ang inyong narinig. Pwedeng-pwede nang ma-achieve ang glass skin na pinapangarap mo dahil sa K-Magic. Kitang-kita naman sa freshness ni Paul, di ba? Kahit todo hataw sa pagtadtad ng panindang isda, nag-glow pa rin ang balat. At kaya naman super dedicated ni Daddy Paul sa trabaho na walang upuan at pahinga ay dahil para sa kanya, more than the looks, dapat good provider ka.
So what's up, guys?
Pati ang celebrity ex-P B B housemate hunk dad na si Hideo Muraoka. Kahit na daddy na, ay naku, alagang-alaga pa rin ang kanyang katawan.
Katunayan pa nga ang pagwo-workout na ang nagiging bonding nilang mag-ama. Kasabay ng pagfe-flex niya ng kanyang muscles ay ang pagtatag ng stamina ng relasyon nila ng kanyang mga anak. Ito yata talaga ang sikreto para mas mapalapit sa atin ang ating mga chikiting. Dapat sinasali rin sila sa ating hilig. Tulad na lang ng aking kambal na si Pepe at Pilar, ang kanilang papi na si Mar, ang naging all-in-one cheerleader, coach, playmate at best friend nila. Mula sa pagka-camping, pagtuturo ng alphabet, hanggang sa pag-swimming, game na game si Papi Mar para sa aming kambal. Dahil bilang isang tatay, kaligayahan niya ang makitang masaya at nakangiti ang aming mga anghel. Kaya kahit ano pang trip ng aming mga chikiting, naku, game na game si Papi. Dahil duty yan ng pagiging super daddy. Sa mga tatay dyan na astig pa rin at ika nga may asim pa. Naku, saludo po kami sa inyo at keep it up dahil sa patuloy na pag-aalaga ninyo sa inyong mga sarili. Pero sabi nga kahit ano pang itsura ni tatay, tumaba man siya o magkaputing buhok, ngayong araw niya, yakapin mo na siya ng mahigpit at ibulong mo sa kanya. Tay, idol kita dahil the best kang magmahal. Maraming salamat sa lahat. Happy Father's Day po! This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.